Yan. Ba't hindi mo inubos? Kaya pala hindi maanghang.
Hindi mo nagsabi, nagsabi mo green lang.
Hindi ka lang, lang.
Lagyan mo lang isang sili.
Yun.
Ito po isang sili. Para walang makakain.
Isang sili. Uy, makakain ako niyan.
Lagyan mo lahat yan, ma.
Ha?
Lagyan mo lahat.
Ha?
Lagyan mo lahat.
Huwag naman. Kawawa naman si Bulinggit. Okay ng kape ko, pre. Ano ba eh, tinitinan mo lang, tinitinan dyan. Mukhang kiti-kiti eh. Ayusin mo ah.
<clears throat>
Wala akong mabalitaan kababalaghan ha. Sinasabi ko sa'yo ah.
Batang hindi matamarod tumino.
Ano ba yun? Ba't may ano yung kape ko?
Hindi ko alam.
Hindi ko alam, nasaw-saw ka eh.
Ano ba yun? Tinapay? Kakape ko.
Ito ang maganda yung tanim.
Ano mo? Bawasan mo tubig niyan, Ben.
Alam, kalmahan mo.
Buti lang. Maano yan? Mal
Kumalma ka dyan.
Kumalma, paglugaw yan.
Sige.
Kakaunti na naman yung sinaing na yan. Kulang pa sa inyo yan.
Lista mo na. May, ka- may ano, buhaw eh.
Kalma ka lang, Papsi. May kanin pa doon. Kahit kumain ka na, pwede ka na kumain. Baby, kalma.
Hindi naman ako bigyan ng dahilan ng mga matapos ka.
Guys, lutuan ko po sila kasi bukas wala ako. Stay po ako. Sabi niya, nag-vlog kunyari, guys. <laughs> Uwi ako linggo. Punta sila ng Cebu. Lahatin mo yan pa.
Sama mo ako dun. Wala pala kasama dun.
Uy, ano ka masaya?
Uy, pa yung ulam.
Wow!
Uy, jacket ko.
May kasama na siya dun.
Oh, sino kasama ko? Si Ate Litz ang kasama ko. Baliw.
Ano, nandun pala si Nitz.
Ano ba yun?
Pupunta ng Cebu yung mag-asawa. May convention.
Conversion.
Yes.
Of course.
Amoy nga yan. Mababaho.
Oh, ano mo yan?
Yeah, kulang laba-laba. Ang baho.
Laba mo to eh! Ah, ang baho pala ng laba mo.
Wow! Ako pa, ngayon na mabaho maglaba. Iyang-iya naman ako sa'yo, Dong.
Nilaba mo to eh.
Pahaba lang yan pa. Pahaba. Pag ganyan.
Puputulin ko lang.
Tatluhin mo lang yan. Kasi parang pang ano lang yan eh.
Natulungan na kita na to. Teka, matatagal na.
Parang dami.
Ha?
Yan na, nandiyan na eh.
Dapat pala nagtira tayo para sa sopa.
Ay, susupas pa.
Oo, para mamaya.
O yan bagaw, edi itira mo.
Nagluto akong pansit kahapon eh.
Hindi mo binigyan.
Ay, hindi ka naman bumaba sa lungga mo eh.
Longga.
Parang mayroon kang ano doon eh. Nililimliman eh.
Ano ang gagawin ko sa baba?
Ah, dito na kami, ma.
Ano ba nililimliman mo doon? Napisa na ba? Tingnan natin kung masarap to. Kung masarap tong luto ko. Napanood ko lang po to sa ano? Sa Facebook.
Eh, kaya ka lang pala sa Facebook.
Uy, bakit? Sarap na sarap sila sa luto ko. Nagsitabaan na yung mga tao doon ah.
Lord, gawa ng alaga mo taba rin.
Siyempre. Ay, nakita mo sa ano? Sinend ko ba sa'yo?
Hindi.
Ay,
Nung minsan dumaan sa ano ko sa notif, hindi ko naman napansin kagad.
i-send ko pala sa'yo yung si Arabella. May ano na yun. May page na yun eh.
Arabella.
two million yung viewers niya.
two million.
Ha?
two million.
To, yun?
Anong ginawa?
Eh, ano nga yung mga ano, siyempre, madaming ano sila, ano, sila, sir. Marami siyang viewers. Yung pinapakain ko nga, sabi niya, nam nam. <laughs>
Ko Arabella daw po. Inyong i-search Arabella sa F B. Batang makulit. Batang ilang taon?
Yung ilang taon? Six months pa lang yun.
O, six months daw.
Ayan, marami ko yun. Sa baba. Tingin ko nga kay Chimi eh. Tiningnan pala ni Chimi yung ano.
Oh. May kita naman sa akin ano yun eh. Page eh.
Bakit?
Kasi ano naman tayo, ah, friends naman ah.
Bakit hindi?
Yan po. Tapos na ako magayat. Pakita ko sa inyo kung ano niluluto niyan. Tangyan. Yan mo. Manok. Chicken.
Ayan na. Ayan na. <laughs>